Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan niyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhanan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin!
Dati, merong pahayag si Apollo Quiboloy. Ewan ko kung naalala mo ito. Sige nga, panoorin na nga natin itong pahayag niya noong nakaraang taon. Sige.
Sige nga.
Satanas na ang boses ko ay hindi na marinig ng mga tao sa buong sanlibutan. Anong sinabi niya sa akin? Anak, I'll give you the power of the air. Anak, ikaw na lang mananatiling nagsasalita sa kahanginan. Tapos haharangin mo yon? Bibisitahin ka ng anghel. Sasabihin sa iyo, tingnan ko nga ang ugat sa liig mo. Bakit ang laki na niyan? Pag pinilipit niya ang liig mo o ang ugat ng liig mo mamayang gabi, bukas ganito ka na oh.
<laughs> Yun palang itsura, Brother Gabriel, ha? Ulitin nga natin yon.
Ang liig mo o ang ugat ng liig mo mamayang gabi, bukas ganito ka na oh. Hindi ka na makapagsalita.
Grabe naman yan, kapatid na Gabriel, di ba? Oo.
Nangte-threaten, nananakot na naman 'tong sinungaling na pastor na 'yan, eh.
Oo nga eh. O, tuloy nga natin.
Oh, may pinahayag sa akin, sinabi ko na sa inyo. Isang taong napakataas ng posisyon dito sa ating bansa. Hindi ko sinabing pinakamataas, isang napakataas na posisyon. Namatay because of heart attack. Judgment ba yun o hindi? Ewan ko, pinahayag. Sino siya? Eh ako mismo hindi ko kilala, hindi pinakita ang mukha. Sinabi lang sa akin sa kapahayagan. Kailan niyo makikilala? Pag namatay na.
Woo! Kaya, dahan-dahan kayo sa paglilingkod na ito na hindi ninyo lubusang kilala.
Oh, di ba? Grabing pagbabanta yun, kapatid na Gabriel, ha? So, anong reaksyon mo muna? Ito ha, with regards dito sa mga nangyayari ngayon kay Quiboloy, yung banta na yan ay buhay na buhay pa rin. Reaksyon mo muna, kapatid na Gabriel.
Hmm. Eh, unang-una po sa lahat, Kaburnok, yang ganyang mga revelation na yan, eh, garantisado hindi yan pumapasa sa akin, hindi kapani-paniwala yan, eh. Lahat naman ng tao, Kaburnok, mamamatay, 'no? Karamihan naman din lalo na sa mga pangit yung pamumuhay, 'no, hindi sanay mag-ano ng ano, eh, namamatay ng heart attack, 'di ba? Eh, paano kung halimbawa, eh, na heart attack, eh, pero mabuting tao naman, ay yun na kaagad yun? Nagpe-playing safe pa kunwari si Quiboloy kay nag-aano lang yan, nag-iilusyon lang yan, Kaburnok, malinaw naman na nag-iilusyon lang yan. Marami na siyang sinasabi na mga mamamatay daw ika, mapaparusahan ng ganito, mapaparusahan ng ganyan. Namatay ba? Di naman. O, eh, di ba isa sa mga malaking kasinungalingan niya na nagawa, unang-una, dati pa to, sinabi niya na si Soriano mamamatay daw sa napakalubhang sakit. O, after 6 months, namatay ba? Hindi naman. Take note, hindi ko po kinakampihan si Soriano. O, eh de, sinabi, next naman, sinabi niya, eh, si Gibo daw yung mananalo. Hindi naman nanalo si Gibo. O, tapos nung na-interview, biglang ano, tumagilid si Pastor. Si ano daw palang nasa puso niya, si, tawag doon, si President Noynoy Aquino. Di ba? Kalokohan yan eh. Puro mga kalokohan pinagsasabi niyan. Ako, di ako matatakot talaga. Hindi ako matatakot. Kung ako man mamamatay dahil sa pagpigil ko <laughs> sa kanya, eh, proud akong pumigil ako ng isang sinungaling na Kristo. Ayan. Hindi ako tatakot yan, Kaburnok. Kalokohan yan. Yung mga sinungaling na ganyan, hindi kinatatakutan yan kasi nga sinungaling nga eh. Ayun.
Oo nga. Ulitin nga natin yung parte na yun. Gusto ko talagang ulitin yung parte na yun, ha? Ulitin natin ulit, kapatid na Gabriel, ha? O, sige.
Sige po.
At gusto ni Satanas na ang boses ko ay hindi na marinig ng mga tao sa buong sanlibutan. Anong sinabi niya sa akin? Anak, I'll give you the power of the air. Anak, ikaw na lang mananatiling nagsasalita sa kahanginan.
Kalokohan yan.
Tapos haharangin mo yon. Bibisitahin ka ng anghel.
Ayan, anghel daw yung bibisita, Brother Gabriel, ha.
Hmm.
O, ayan, ha, anghel, ha.
Hmm.
Ano ang gagawin daw?
Sasabihin sa iyo, tingnan ko nga ang ugat sa liig mo. Bakit ang laki na niyan? Pag pinilipit niya ang liig mo o ang ugat ng liig mo mamayang gabi, bukas ganito ka na oh, hindi ka na makapagsalita.
<laughs> Ulitin nga natin 'yon, kapatid na Gabriel, ha.
'Di ba? <laughs>
Mamayang gabi, bukas ganito ka na oh,
Ayun!
'Yun, 'di na daw makapagsalita.
<laughs> Ay naku naman, ito talagang si Quiboloy, ha. Yan ang matindi diyan, oh, yan ang ikukulong na dapat, Brother Gabriel, dapat arestuhin na yan. <laughs> 'Di ba?
Hmm.
Oh, tuloy na nga.
Yes, sinungaling.
Oh, tuloy na nga natin.
hindi ka na makapagsalita. Oh, may pinahayag sa akin, sinabi ko na sa inyo. Isang taong napakataas ng posisyon dito sa ating bansa. Hindi ko sinabing pinakamataas, isang napakataas.
Oh, sino kaya itong tinutukoy niya, 'di ba, Brother Gabriel? Ayaw niya kasi ngayong pangalanan kasi kung papangalanan niya at hindi matutuloy, hindi matutupad yung sinabi niya, eh lalabas bulaang propeta nga siya, 'di ba ganun yun, Brother Gabriel?
Yes, Kaburnok. Nagpe-playing safe siya, eh. Napakatindi niya mag-playing safe ngayon diyan, hindi siya makapagsalita ng ano, ng direct. 'Di daw pinakita ng Diyos sa kanya, kalokohan 'yan. Karamihan naman ng mga tao talaga kahit na hindi naman mataas, Kaburnok, eh, means ang reason ng kamatayan nila is heart attack talaga. Dahil siyempre maaaring siguro dahil sa katandaan or kaya naman hindi maayos yung pamumuhay. Yun yung mga dahilan na ano, eh, mga dahilan bakit nagkaka-heart attack yung tao. Ayan. At awa ng Diyos, Kaburnok, dun pa lang sa mga pananalita na yan, 2023 pa yan, di ba? O ngayon 2024 na, ine-expose na natin siya, di naman malatid-latid yung ano ko sa leeg. <laughs> Awa ng Diyos, wala namang anghel na pumupunta sa'kin. Di ba? Iyan, eh, ano lang naman po, eh, nag-i-instinct lang.
Brother Gabriel.
Yes, Kaburnok.
Ay sigurado naman tayo, hindi naman tayo yung tinutukoy kasi hindi naman tayo mataas.
Hmm.
Hindi naman mataas tayo na ano sa gobyerno, 'di ba? Hindi naman gano'n.
Sabagay, sabagay, oo.
Oo. So parang lumalabas puwedeng senador 'yon, puwedeng kongresista 'yon, puwedeng mayor, puwedeng presidente. Hindi natin alam, Brother Gabriel.
Oo.
Baka ang ending, eh, siya din pala yung tinutukoy, siya pala yung magha-heart attack kasi mataas din siya, mataas din yung kanyang pangarap sa sarili niya, 'di ba gano'n 'yon?
Patay. Opo, malakas din yung kapit sa gobyerno, di ba? Mataas din ang kapit sa gobyerno, naku.
Mm.
Oo, tapos mataas din yung ano niya, ay hindi pala mataas, malaki, malaki yung ulo niya.
Yun, pakayabang mayabang, eh, oo.
<laughs> Mayabang na kasi, 'di ba? Oo, biruin mo hindi na mag-a-attend sa Senate hearing, eh, di i-contempt na 'yan, 'di ba gano'n 'yun, Brother Gabriel?
Yun. Yes, ikulong na yan sa Sergeant of Arms. <laughs>
Oo, 'di ba? Oh, ituloy na nga natin yung video, kapatid na Gabriel, ah, sige nga.
Sige nga.
Posisyon. Namatay because of heart attack. Judgment ba yun o hindi? Ewan ko, pinahayag.
Kalokohan 'yan, judgment na 'yan, eh. Nagju-judge na siya, eh.
Sino siya? Eh ako mismo hindi ko kilala, hindi pinakita ang mukha. Sinabi lang sa akin sa kapahayagan. Kailan niyo makikilala? Pag namatay na.
Oo, ganyan. Kaya niya naman sabihin Ka Burnok kung babae o lalaki yun, eh, kahit hindi mo makita yung mukha, eh, 'di ba?
Woo! Kaya,
Ba't hindi niya sinasabi? Ano lang 'yan, pinagmumukha lang niyang tanga yung mga tao diyan.
Oo nga 'no. <laughs> Oh, ngayon may
Palakpakan naman yung mga tao. Yes, Ka Burnok.
Oh, yan talaga, eh. Eh, kanila kasing sinasamba si Quiboloy diyan, eh, napanood na natin 'yan sa mga previous episode, 'di ba? Biruin mo meron silang panalangin, 'di ba, Brother Gabriel, na oo, may Apostles' Creed pa na Apollo's Creed pala lalabas dun, Brother Gabriel, 'di ba?
Oo, yung credo nila 'no? Oo. Polo pala, oo.
Oo. Oh, sige ituloy na nga natin kasi may pagbabanta siya dito, ah.
dahan-dahan kayo sa paglilingkod na ito na hindi ninyo lubusang kilala.
Kahit hindi mo naman kilala Ka Burnok, eh, kahit hindi lubusang kilala, eh.
Just listen.
'Pag sinungaling, sinungaling.
And I will advise you, do not oppose the appointed Son. Because he that opposeth me, opposeth not me, but the Father who sent me.
Oh, 'di ba? <laughs> Grabe naman. Grabe talaga, ang kapal talaga ng mukha niya. Brother Gabriel, baka aabot sa iyong screen yung kakapalan ng mukha niya, ah.
Damang-dama ko na nga Ka Burnok, eh. <laughs> Eh, sabagay naman, eh, ano naman, eh, tawag dun, hindi naman ako natatakot gawin dahil unang-una, sabi naman 'di ba sa Bibliya kailangan sawatain talaga yung mga demonyo kagaya ni Satanas.
<laughs>
Eh, tatay niya yun 'di ba na sinungaling. So, kailangan talaga sawatain, hindi ako tatakot.
<laughs>
Eh
Oh, 'di ba? Ay naku, si Quiboloy talaga. Oh, anong masasabi ninyo sa ating episode ngayon? At hinihintay na lang natin ang hashtag arrest Apollo Quiboloy, kapatid na Gabriel, 'di ba?
Apollo Quiboloy, ayun.
Anong masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters PH.
Factbuster speech.
Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode kasama si kapatid na Gabriel de Guzman, ako po si Kaburno. At kami ang inyong taga-suri.
Taga-suri.
O, di ba, Brother Gabriel? Sandali lang, gusto ko talagang i-play yung parte na yun.
Hmm.
Ito. Ulitin lang natin.
Bukas ganito ka na, oh. Hindi ka na makapagsalita.
<chuckles>
<laughs> Oo, di ba? Ulitin nga natin. Ayun, no? Ay, grabe naman ang mukha yan, no?
Iya
Yan ang ikukulong, Brother Gabriel. Baka ang ending nakaganyan na habang kinukulong, ha?
'Yun.
Ay, nako.
Eh, biglang magwi-wheelchair kaya house arrest na lang, eh. <chuckles>
Oo, tapos dapat kung naka-wheelchair, nakaganyan yung kanyang bibig, Brother Gabriel.
Nagkasakit na yung anak ng Diyos 'no?
<laughs>
<laughs>
Ay, nako naman. O, sige na, bye-bye, Brother Gabriel, ha? Maraming salamat.
Ba-bye, ba-bye.
Okay, bye po, mga kapatid. Nako, ha. Quiboloy, arestuhin na yan. <laughs>
Iyon.
O, sige na, bye-bye na po.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Maria Susan Lumanta from Thessaloniki, Greece. Inaanyayahan ko po kayong manood at mag-subscribe at i-like na po ang programa ni Kaburnok, ang Factbuster PH at ang kanyang the Beloved Catholic. Marami po kayo ng matututunan. Katulad ko po na sa kanyang mga programa, marami po akong natutunan at naging inspirasyon ko para magkaroon ng matibay na paniniwala sa ating simbahang Katolika. Sa inyo po, Kaburnok, at sa lahat ng bumubuo ng Factbusters team, mabuhay po kayong lahat.